Ops, wait lang. Totoo ba? Kapag uminom ng kape, nawawala ang tama ng alak? Isang tasang kape lang, tanggal agad. Pero, legit ba? O kwentong lasing lang? Tara, pag-usapan natin. Ilang beses ko na to narinig sa inuman at bar. "Bro, inom ka ng kape para mawala ang tama mo." Pero, gumagana ba talaga? O gawa-gawa lang to? Kape equals instant sober. Ang kape, stimulant. Habang ang alak, depressant. Ibig sabihin, mas gising ka lang, pero lasing ka pa rin. Hindi nito natatanggal ang alkohol sa katawan mo. Ang tanging paraan para mawala ang tama mo ay time. Kailangan mong hintayin na ma-process yan ng atay mo. Pwede ka pang maloko. Dahil feeling alert ka, baka isipin mo kaya mo pa mag-drive o gumawa ng desisyon na pwede mong pagsisihan. So, kung akala mo safe ka na dahil uminom ka ng kape, ma'am sir, hyper ka lang pero ang lakas pa rin ng tama mo. <laughs> Ikaw, nasubukan mo na bang uminom ng kape patanggal ng tama? Comment down below. At baka may alam ka pang ibang kasabihan about sa alak. Drop mo na yan. Pag-usapan natin sa susunod na episode.